Yan natira sa ulam ko. May ulam ko pa yan bukas. Tapos yung kanin ko naubos. Ay, yung kanin ko, isa hanggang diyan yan, oh. Talaga sa sobrang gutom ko talaga. Ayan, oh. May natira pa. So, itabi ko na yan dyan. I-transfer ko na yan dito sa kabilang mangkok. Kasi, sayang to eh. Wala akong may ulam. Pasok ko yan sa ref. Ganyan katindi yung aking buhay dito. Salamat sa inyong lahat.
Hello guys, for today's video, ayan, nag-order ako ngayon ng pagkain ng Filipino food. Ang inorder ko ay yung paksiw na bangus tsaka sinigang na bangus. Ito malamang to, 3 linggo, 2 linggo to. Tipid-tipid talaga kasi hindi ko na kaya gutom. Hindi ko na kaya ang gutom. Alam niyo ba, yung ulam ko dito yung na lang, yung buto-buto na lang manok, tapos yung minsan yung pansit canton, ganun na lang. Ito last money ko na to. Oh, kasi ito yung tira ko sa pinambili ko ng alahas. Oh, last money ko na to. So may sasahurin ka naman itong buwan na tong May. May sasahurin ako. Yun naman ang aking iipunin. So ito yung natira ko. Ay naabangan ko. Sabing ganon dito sa ano, 13 minutes darating na siya. Abangan natin. Guys, andito ako ngayon sa labas. Ay, ito na yung order ko. Kuya! Ay! Kuya, bumili ka ng ano, Pepsi? Ah, merienda? Bumili ka ng merienda?
Ah, yes, merienda, yes. I'm not a Filipino person.
Ay.
Merienda, I'll give.
Okay. Ay, oh, ito yung order ko, oh. Ayun. Ayan. Ayan na siya. Ayan. Ito yung aking laging ino-orderan ng pagkain, Filipino food. Ayan siya, oh. Give me. Wala. Shukran. Shukran. Next time.
Guys, ito na yung aking order na ano. Sa gusto niyo magpa-order na lang dito sa Riyadh. Kahit hindi na kayo lumabas. So, ito na yung aking pagkain ng Filipino food. Isa-isahin na natin ito. Yan, sa gusto mag-order dyan, i-type nyo lang ang Riyadh Filipino. Oh, may kanin. Ay, kanin. Tapos, hala. Sinigang na hipon. Ang dami nito sinigang na hipon. Tapos yung paksiw na bangus. Ito yung aking paksiw na bangus. Titingnan natin ito maya-maya isa-isa. Uy, last money ko na ito. Wala na akong pera. <laughs> Nakatingin sa akin yung aking alaga. Tingnan natin ha. Ito yung order ko sa Riyadh Batha Filipino Food. Ayan oh, yung paksiw, oh, kumpleto yan. Masarap yan. Kumpleto sa rekado. Tapos nagkapalit siguro kami. Tapos yung hipon. You want eat shrimp? Ha? Hina. Asan ba yung lang? Tayeb, tayeb. Tingnan ko nga kung ilang piraso to. Uy, alam mo ba, sa Pilipinas, 1,500 na yung 100 riyal. <laughs> Ay, ang dami naman pala. Ayun. O, di ba? Marami, marami siyang hipon. So, ito ay sinigang na hipon. O, di ba? Sa mga kadama na kagaya ko na hindi makalabas. So, order lang kayo. I-type nyo lang dyan, Batha Riyadh Filipino Food.
Antimano, ayan, nandiyan na sila. Tapos itong aking paksiw na bangus. May kasama yung kanin. Ito siya, ang kanin nito is ito. So ayan oh, kompleto oh, may ampalaya, may talong, may sili, kompleto rekado. So ayan, ang unahin ko kain mamaya ay malamang ito kasi kakain ng alaga ko nito. Uy, tikman natin yan, masarap. So guys, ito oh, jasmine na kanin yan. Ayan, at ibibigay ko yan sa alaga ko. Ito yung kanin namin ay basmati rice yung aming bigas. Ito jasmine to. So ayan oh, makikita niyo mga langga. Yan, to willing to order to Batha Riyadh Filipino food. Ayan, kompleto sila sa rekado, kompleto sila sa... Ito, paliwanag ko to sa inyo, no? 30 SR. 30 SR. Hala ka. Pero kasama na yung 30 niyan, kasama na yung kanin. So, ang nawala sa akin ngayon is 100 real. Ngayon, kung bakit 30 SR 60, ang delivery po ay 25. So, sa gusto diyang makatikim ng Filipino food kasi niisip ko kung pupunta pa ako ng supermarket, yung 100 ko. Makakabili nga yan ng isda. Ang problema lang, syempre mamasahe pa ako, ganun din. Diba, mayroon kasing isda doon na ang 4 kilo is 20 or 15. So, mga 3 kilo na yun, mabili mo sa ganong klase. Pero ito eh, na, kumbaga, para ha, choice lang yan ha, option lang yan para lang sa akin. Kaya pinili kong mag-order ng lutong ulam kasi ilan to peraso, tatlo, 1, 2, 3. Oh, ito uulam ko to ngayon. Ito bukas. Yan sunod na araw. <laughs> Alam, sabi ko nga sa inyo, 2 linggo ko yung ulam, oh, di ba? <laughs> Ganun ako katipid. So parang hindi na ako lugi kung 2 linggo na yan. Malamang, minsan nga, sabaw pa nga inuulam ko. Ayan, oh. Ayan, sabaw pa inuulam ko mga langga kung alam nyo lang. Itong hipon, marami-rami to. So marami yan, yung mga ilang araw to kung kakainin. So guys, ayan, sinipirit ko na. Yung para sa sunod na araw, tipid-tipid talaga to. Alam nyo ba, grabe tipid, di ba? Hindi ka naman lugi, oh, kasi ang laki ng bangus, oh. Ito yung tinatawag milk fish. Pambansang isda sa Pilipinas. Ito naman is, ilalagay ko yan dyan. Ayan na, para yan sa akin. Alam nyo ba, ganito ako katipid ngayon. So, ayan, may ampalaya, oh. May sili, kompleto. Hindi talaga kayo lugi. Bawi-bawi na lang tayo pag uwi ng Pilipinas. Ayan. So, ayan, mga langga. So, may natira. Tingnan nyo lang, isipin nyo lang aking sitwasyon dito. So, may natira, itatransfer ko yan, kaya ito yung akin. Ito naman, sa mga 2 araw ko. Ayan, tapos ayan pa. Ayaw ng alaga ko nito. So, ito, ilalagay ko na yan sa taladya. Ayan, ilagay ko yan sa ref. Yan siya. Ayan, nakatago yung hipon.
Ayan dyan. O, di ba? Mga 2 weeks, malamang to, 2 weeks yan. Initin ko na lang yan.
Naubusan pa ako ng gasol. Buti na lang, nakasaing pa ako, oh. Kaso painiin pa yan eh. Ubusan ako ng gasol. Yan, sa Pilipinas, hindi natin kayang gawin yan. Pero dito sa Saudi, sa'yo lahat, oh. Diba? Pag may ubusan tayo ng gasol sa Pilipinas, mayroong nag-aano yan dito ako. Ubusan tayo ng gasol. Ito mahirap eh. Tanggalin ko to. Hirapan ako dito pagtanggal.
Whew. Yan. Oh, ubos ng gasol na Modi. Ikaw magtanggal, ikaw magkabit, natural. Pero dito sa Pilipinas, pag naubos ang gasol mo, may taga-kabit. Dito sa'yo lahat eh. Ay, nako. Ay, nako. Ay. Kapagod. Ay, Diyos mio. Kaon na ta og akong gi-order na bangos. Tingnan mo, isang hiwa lang ito. Yan. Isang hiwa lang ito kasi, uy, tingnan niyo yung kanin ko. <laughs> Ay, tingnan mo, nakakatakot yung kanin ko, no? Sige lang, tapos ang gawin ko ito, bahugan ko na maraming sabaw para magbukas, mauulam ko pa yung, ayun, bahugan ko lang, ang dami kong kanin. Uy, hanggang mamaya yan. Ito lang, gutom ko kaayo ba? Luoya, oh. Kahit sabaw na lang ang ulam nako. Tapos, oh, di ba? Oh, di ba? Ayan, may natira. Oh, yun lang, kahit sabaw lang, okay na, solve na ako dito. Para maumabot yun ng hanggang sa sahod ko pa. Nga, may ampalaya. Ampalaya. Sarap, no? Kaya ako nakatikim. Grabe. Hindi natira akong piya. <coughs> Ang anghang. Hindi ka kasi lugi pag nag-order nito. Grabe talaga sulit, ang sarap. Pilipinong-Pilipino talaga ang luto eh. Ano to, isang buong ano to, isang buong bangus. Dito pag bumili ka ng bangus, is ano, 45 ang kilo. Sa 45 ang kilo, bibili ka pa ng ingredients. Ganon din yan. Minsan sa isang kilo, mayroon dalawang piraso, mayroon naman isa. Yan. Ang kalimitan talaga dito, isang kilo is dalawang piraso. Kung ganito kaliliit, dalawang piraso yan. Ay, bibili ka pa ng ingredients. Ang problema lang, bawal dito magluto sa amin. Bawal dito magluto ng isda. So, pag nag-order ng bangus, kung mapayag lang siya na order ng bangus, pero yung magluto, hindi pwede. Tinitingnan ko yung ano, nagluto ako ng ulam ng alaga ko. Luya. Ano? Pakita ko sa inyo. Itong hiwa na to, hatiin ko pa yan. O, di ba? So, may sabaw naman yung kanin ko. O, di ba? Ang laki ng kanin ko. Yun yung kanin ko. Ang dami kong kanin, oh. Pero sabaw ang karamihan. Bahugan ko lang yan para bukas may ulam pa ako. Grabe. Ganyan katipid. Ang swerte naman din na makaano ng kuan.
Libre sa lahat. Sabi niya, libre sa lahat ako eh. Masakit sa break up. <clears throat> Yung mga langga. Kasi sa Pilipinas, ang sibuyas, hindi ko kinakain. Pag nagpaksiw, tinatabi ko yan. Ano? Pero dito, ang sibuyas ay ulam na sa kanin. Diba? Ulam na. Tapos ang luya, ayan o. Ulam na rin yan. Diba? Ulam na rin yan. Wala dito. Ang itapon lang dito yung ano, yung tinik. Laki talaga, oh. Ang laki ng sili, oh. Hindi ko na ito kaya kainin, itong sili na to. Ayan. Sibuyas, ulam ko. Mabukas pa yan, oh. Laki pa ng hiwa. Sa ilang araw ko sanang ano, tawag nito, tinago-tago yung 100 riyal ko. Yung 100 riyal, mga langga, sa Pilipinas is 1,500 na yan. Kaso talaga hindi kaya ng sikmura ko eh. Gutom na gutom talaga ako. Ang sakit ng ulo ko. Talagang sumasakit ang ulo ko. Sabi ko, "Ah, bahala na yan. Basta i-order ko yung 100 ko ng ano, oh, ng isda." Yan. Ako magpapaalam na sa inyo. Yan, maraming salamat sa inyo lahat dyan. Sa panonood niyo ng aking mga video, maraming salamat. God bless sa inyo lahat.